mayroong napakabait ay eh, Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Tatayo na po ako. Kay po ba'y nagtanghalian na? Lord, yung mga nagsisinungaling. Hello. Hello. Parang pinapatay niyo pag ako magsasalita. Ako po ay mabiro. Masensya na po. Ako po ay magtatanong, tinanong po ako kanina pagpasok. Ano raw pong gagawin ng isang obispo sa isang restong tulad nito? At sa nalalapit na 28, ano raw po ang gagawin ng isang obispo? Simple lang. Alam niyo po, sa edad kong ito, marami na po akong kasi dito, mga 30 anos. Okay, magpapagalaka. Sa paglalakbay ko po, Hong Kong lang. Ang mga Pilipino, pag nasa Hong Kong, kang babae. Hindi nagtatapo ng balat ang kenti nilalagay sa, sa bulsa. Pag naka-red, tigil. Kahit walang lumalakad na sasakyan, walang tumatawid. Ilalayo pa natin sa subik ang Pilipino pag nasa subik, ang babait, law-abiding citizen. Ang tanong, bakit? Alam nila kasi, hindi sila paglalaroan, hindi sila bibiruin ng gobyerno sa Hong Kong. Naran po ba kayo? Ang totoo niyan, yung katabi mo, matino yan. Pakisabi mo sa katabi mo, matino yan. Pag matino, ang nagpapasunod. Amen po ba? Amen po ba? Nako, kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino, ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo, pare, oh, alam niyo naman si Pangulo, eh, pag binanggit ang pare, ay eh, dumudura. oh, hindi eh, ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ang Pangulo, pera si Bishop Perez. Narin po ba kayo? Eh, ba't ako masasali? Eh, kapogi kong ito. Na, Biro lang po, pero yun po ang totoo. Noong ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklasiko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga klasiko. Walang matutunan. Nakukanya po bang ibig kong sabihin? Ah, eh sigurado. Ang mabait, ang pinsang buo katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait. Katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa corridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik para mga pinitpit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin. Kaya po, ako ay kinatatakutan pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo? Naran po kayo? Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, o oh, mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang... Anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. <laughs> Naren po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pagunlad ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng pwersa ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh, lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Yung mga hindi mak... Eh. Oh, nakikain lang yun. Yung mga ganon, yung mga ganun. Kumain lang yun ang kanin at ulam kanina. nakalimutan na. de Dapat, ito ang tandaan nyo. Ang buhay natin, minsan lang. Pakisabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo. Malapit na. Ang <laughs> Pero, bago mamatay, napakagandang nagparinig ka, nagparamdam ka para sa bayan. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Amen po? Ako po, hindi takot. Makulong, mabugbog, basta't iparamdam mo yung gusto mong iparamdam. Bababae, gusto mo. Maganda, mayaman, sexy! Eh, gustong gusto mo. Sa tuwing nakikita mo, nagpupunta ka ng kubeta. Hanggang kubeta ka na lang. Hindi ka magtatapat, hindi ka magpaparamdam. Pag dumaan na gano'n, simulan mo sa kindat. Simulan mo sa dila. Hanggang sabihin mo, kras kita. Hindi ka man tanggapin, at least nagparamdam ka. Mga bulakenyos, mga kasama kong taga-Kaloocan, Sambales, Pampanga. Aba, hindi masama na suportahan natin itong rallying to. Yung iba na pressure ng konsino, natural lang yon. Ang namimressure sa kanila, siguro nasa taas. Dahil kung nasa baba, hindi nila papansinin. Pero, aba tayong malaya, huwag tayong pa-pressure kahit kanino minsan lang ang buhay natin. No, sabi mo sa katabi mo, mamamatay ka rin. Sabi mo, mamaya lang. <laughs> What? <laughs> Dapat iparinig natin, iparamdam natin ang ating saluobin. We are not against the government. Never! I never will. Lalo po ako. Ay, nakapula nga ako eh. Naran ba kayo? Pero, kailangan nilang makita, kanilang dapat marinig, ang dapat makita at marinig. Gera? Handa ba ang Pilipinas sa gera? Ha? Kurutan man eh, talo tayo sa kurutan. Ilan ang bilyon ang Sino? ilan tayo? Panuntukan, talo tayo. Huwag nilang gawing issue yan. At hindi mangyayaring magkagera. Pilipino pa, subukan nila rito, talo sila. Eh, kung ang laban lang ay chismis, panalo ang Pilipino. Ano? Ewan ko ba sa Pilipinas walang chismosa? sa. Wala ano? mamatay na sana Lord yung mga nagsisinungal eh. <laughs> Wag nilang gamitin yon Napanakot, eh, divert. Yung binanggit ni kapatid tungkol sa ayuda, wala akong question dun eh. Ang question ko ron ay nakakarating ba sa tamang tao yung ayuda? Eh, ako hindi pa nakakaranas ng ayuda. Ewan ko itong mga kasama ko sa arapan. Nakatanggap na ba kayo? Ayuda. Eh, kayo ba'y nakatanggap na? Oo, kaya kayo magrarally, hindi pa kayo nakakatikhin. <laughs> ako po'y lang, pero yun po'y katotohanan. Kung eh, punta sa tama. Eh, yan lang eh. Panahon ni Pangulong Duterte, kino question ko na ang sana ito'y mapalabas makuha ng SMNI. Yung binibigay natin sa four piece. Ako! Yung dole, yung mga tupad na nagwawalis at nagdadamo. Isang oras lang ang naipapail eight hours. So walang problema ang gobyerno. Yung nagpapatupad. Naran po kayo. Yung four Hanapin mo mga nanay, ibit isinasanla yung card. sugan. Eh kung ang binibigyan ba niya ay matitinong kagaya ng nasa harapan ko ngayon. Yes. Yung mahal nag-yes, eh, bahala kayo. Yes. Ako'y nangangarap ng maganda sa inyo, eh, kayo hindi nangangarap. Naran po ba kayo? Eh, hindi ako against dyan, pero dapat tama ang binibigyan. Naran po kayo? Oh, pag dumaan sa politiko, dole, ang magwawalis, mayayaman pa sa amin. Pero, naka-uniform, nasa lilim, nagkikwentuhan. Ang pinagkikwentuhan, ganito lagi. Alam mo ba? Yun mga introduction ng mga chismoso. Alam mo ba? Alam niyo ba? O tango naman. Ang akin po na tinatayuan dito sa Mayuso, ito yung panahon, lalo na mga taga Luzon, first rally na gaganapin dito sa Luzon, ito po sa 28. Hindi tayo papayag na hindi natin iparinig, iparamdam, ipakita ang dapat nating ipakita sa bayang Pilipinas na ating minamahal. Ako po, kung matetreten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, matreten sila. Bakit? Eh matitino yung Duterte. Yung mga hindi tumatango, makita mo, yung mga palabas lang yun ng mga kalaban natin. Yung mga tumatango, yan ay mga Duterte. Yes. Yung mga nag-yes na ganun, nabusog yung kanina. Yes. <laughs> Ako po, kahit ubispo nung panahong iyan ay lumalaban, ako po'y kasakasama. Ako po'y nangitim. Ako inalukan na maupo sa kabinet. Hindi ko tinanggap. Ang gusto ko'y makita siyang namamahala. Kung anong ginawa niya sa Dabao, gawin niya sa Pilipinas at ginawa niya sa Pilipinas. <laughs> Mabalik yon, ako po ay matutuwa. Sa inyo pong lahat, yan po ang panibukas. Sa 28, sama-sama tayo, susuporta, magpapakita, magpaparamdam. Iisa ang buhay, iparamdam natin ito sa bayang minamahal natin. Magandang hapon sa inyo lahat.